So meron tayong hot work dito ngayon sa barko bagito. Ito yung bunker pipeline sa fuel natin. So yan yung bunker pipeline natin galing sa deck papunta sa engine room. So yan, tinanggal natin yung mga connection pipe niya doon sa papunta ng storage tank. Yan, yung butterfly valve sa starboard side, yan, blind natin siya bagito. Saka yung isang papunta doon sa storage tank, naka-blind din. Yan. At i-blind din natin doon sa kabila. Ito yung port side. Tinanggal din natin dito. Yan. So naka-blind din yan siya. Yan, itong papunta sa storage tank, port side. So ito na yung manifold. Bago natin kinating yan bagito, pinuno muna natin ng tubig yung bunker pipeline. So yan na. So yung papunta dyan sa baba, puno na yan ng tubig bagito bago natin kinating. So meron tayong naka-standby sila chiefmate, sila buson, bago natin kinating yan. So walang problema yung pagkakating natin sa bunker pipeline basta puno lang ng tubig yung linyada natin. So yan ang ginagawa namin dito bago namin kinating. Yan, nakating na lahat yung mga bunker pipeline sa deck. Yan na, nakating na lahat yan. So port and starboard yan kinating. Pinapalitan to dahil mayroon ng mga tama yung tubo. Kaya natin pinapalitan. So order din ng kumpanya na papalitan lahat yung bunker pipeline sa deck. Kaya ito, ginawa natin. Kaya okay naman, walang problema. Ang importante, safety tayo magtrabaho bagito.